Happy lang ako ngayong araw na to kasi meron naman akong panibagong blessings na tanggap galing kay Lolo. Kaya ito, ipasok ko na sa bank account ko para after five days ay ma-encash ko na. Yung isa para sa anak ko, yung isa sweldo ko. Kaya malalaman nyo rin to kung anong para saan tong gift na ito para sa anak ko. Pag-uwi ko, sinundo din kami ng anak ni Lolo. Bumisita kami sa sementeryo, ang una kong alaga, asawa ni Lolo. Mas maganda na rin na nakapagbisita ako bago ako uwi ng Pilipinas. Hello guys! Kumusta ang lahat? Luzon, Visayas, Mindanao at sa kapwa kong O F W, kumusta po kayo? Saan man kayong panig sa mundo naroroon. Ako si Imelda Tampus. Welcome to my channel, and today's video ay ipapakita ko sa inyo yung pag-uwi ko sa Pinas. Although late na itong pag-upload guys kasi alam nyo na ang nangyari sa akin kung napanood nyo yung mga nakaraan kong upload na video kung anong nangyari sa akin. Pero ang ngayon ay bumabalik-balik na naman ang aking sigla. <laughs> Okay na ako. At nakapokus na ako sa aking pagbablog at sa aking business. Samahan niyo ako guys sa isa namang kunting minuto sa aking pagbablog ngayon at tapusin niyo guys. Sana magustuhan niyo. Ito yung pag-uwi ko sa Pilipinas. Ayan. At anong dahilan kung bakit ako umuwi at kung ano yung binigay na cheque ni Lolo para saan yun. So stay tuned guys para malaman nyo kung para saan yun. <laughs> Bye-bye.
Bye.
Mm. Be good to Rhea.
Im im
Mm.
I am good.
im im hulotov ani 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 luri takagura.
Why I was I was not good with you?
No, you, <laughs> you're good.
I am not uh, crazy.
Lolo.
I am.
Ani lurid takagura nako na ba?
מה?
Imatalotov ani lurid takagura.
Every day I will call you.
אבל לך אין חגורה.
Aba.
על זה חגורה קטנה, אי אפשר לעשות כלום.
Every day I will call you, okay? In your phone. See there? I will call. I will tell I will tell to Rhea that I will call you.
אם
See there?
כן.
Mm. Don't worry.
את כל טלפון ודבר עם עירייה, ואני קצת.
Rhea is also good. Mm. Okay, okay. Bye bye, bye bye.
היי, להתראות בינתיים.
Bye. So ayan na nga, nakababa na ako sa lobby, wait na ako sa aming service papuntang airport. Medyo napaaga ang dating namin sa airport. Alas otso pa ng gabi ang aming biyahe, kaya tambay-tambay muna dito sa loob ng airport.
Baka sa kanilang mukha ng aking mga kasama ang pagka-excited na makauwi ng Pinas. Sa wakas, nakapwesto na rin kami sa loob ng eroplano. Tabi-tabi pa rin kaming magkaibigan. At sinamantala ko ang pagkakataon guys na matanong ko sila kung bakit sila uuwi ng Pilipinas. Except sa magbakasyon. Siyempre, may dahilan yun.
For vacation to see the dog, my my son and my daughter.
Oh, ilang taon ka nang hindi nakapagbakasyon?
This service to Manila is operating
Six years.
Oy, naku ha.
in cooperation with.
Na- Ikaw, Inday.
If there's anything we can do for your
Seven years lang ate.
Oh my
convenience, please call ahead in your cabin crew.
Ang tagal niyong hindi nagbakasyon ha.
God.
Seven years.
Nagpakayaman pa kayo ng gusto.
Hindi ah. Ang daming gastos sa Pilipinas.
Mm, daming gusto.
I'm glad na may nakasabayan akong umuwi. Mga kaibigan ko rin na uuwi ng Pinas. At may kanya-kanya kaming dahilan kung bakit kami magbabakasyon. Kung totoo ako, kakabakasyon ko lang last year. Pero kailangan kong bumalik ngayon dahil mayroon akong pinangakuhan na balikan. So ito na nga guys ang dahilan kung bakit ako bumalik ng Pilipinas. Umuwi after one year dahil ikakasal ang anak ko. Nung last year kong uwi, two thousand twenty-three, ay nagsabi na sa akin uh, sila'y magpakasal na sa twenty twenty-four. So kaya nga kailangan ko rin na agad-agad akong magsabi sa aking alaga, sa aking employer, para makapaghanda din sila at makapag-adjust uh, na naman ang lolo ko. Kasi nung una kasing uwi ko eh talagang malaking uh, malaking trauma. Yung pag-uwi ko last year, malaking trauma sa aking alaga na iniwan ko siya. Eh yun talaga matagal yun, forty-five days yun. So, pero ngayon, thirty days lang ang aking kinuhang bakasyon. Yun, allowed lang kami ng forty-five days. Yun. Todo-todo pa talaga ang explanation ko sa alaga ko para makampante lang siya. Kaya sa video ay nakikita nyo kung paano ako mag-explain sa aking alaga para lang kuma-, kumalma siya. <laughs> Dahil nga, dalado nga siya nung una kong uwi. Uh, ngayon, uh, sinisure ko naman din na okay siya. At uh, nakita ko naman na okay siya. Um, tanggap na niya kasi nung last year, eh, first time niyang maiwan ng nag-aalaga talaga niya mismo. Kumbaga, may kapalit lang. Siyempre, panibagong adjustment yun sa matanda. Uh, mahirap sa matanda na mag-adjust na naman sa ganung senaryo. So, last year kong umuwi ay four years din ako na hindi nakauwi dahil sa pandemic. Patunay na nga nga ang mga O F W ay handang magsakripisyo para sa kanilang pamilya. Katulad nito, ang tagal naming hindi nakauwi. Ay mali. Ang mga kasamahan ko lang pala ngayon ang matagal na hindi nakakauwi. Ako, kakabakasyon ko lang naman last year. O, diba?
Ang iksi lang ng runway, ano na, pinagtakbo. So, andito na kami sa Bangkok, Thailand. Ayan, inabot na kami ng gutom, kaya naglibot-libot kami, naghahanap kami ng makakainan. Ito, kita nyo? Gutom talaga. Halata nga, di ba?
If you're with an infant, fasten your seatbelt and wrap your arms around your infant's waist. Your life vests are found under your seats or in the middle of your armrest. On water
Medyo nag-start ng umulan, guys. Nang nasa Thailand kami, paalis na kami nito, pauwi na ng Pinas. Kaya tingnan nyo yung bintana, panay ulan. At mamaya-maya lang yan, luminis na ang bintana dahil nga sa lakas na ng hangin. Oh, ayan, malinis na ang bintana. Nakikita ko na yung labas. Malinis dahil sa malakas na hangin. Nasa taas na lang kami ng himpapawid nito. So hanggang dito na lang ang video na to at I hope na na-enjoy kayo sa panonood kung anong takbo na ng journey ko pauwi ng Pilipinas. At kita-kits ulit, panonoorin nyo rin ang iba ko pang i-upload na video. Upcoming na yan, guys. Maraming salamat and don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking ina-upload. So hanggang dito lang, guys. God bless and kita-kits ulit. Bye!